3, go!
Ding ang bato!
Darna!
Darna! Hi guys!
Hi!
Hi!
Oh. <laughs> Ang sakit pala sa ngalang.
Parang sinauna.
Ang hirap.
Ang sakit sa lalaugan sumigaw ng Darna.
Hindi abot.
Ah, eto muna. Welcome po sa isa na namang edisyon ng Tropang Bandera Zone!
Tropang Bandera Zone!
Ay, hindi pala. <laughs> Ala ko, blind item na naman tayo.
Hindi, hindi siya blind item, sir.
Hindi, pero ito pag-usapan natin ngayong hapon.
Mm.
Mm.
Ang pag-atras o ang pag-resign ni Liza Soberano sa movie version ng Darna.
Darna! Mm.
Oo.
Nalungkot naman ako dun, sir.
Oo nga eh, kagabi talaga ito pumutok.
Mm.
Yung hindi nagagawin talaga ni Liza ang Darna.
Mm.
Kasi nga, di ba na-injure siya yung, ano
Oo.
Oo, sa kanya may bone fracture.
ba, index finger ba ang tawag doon?
Mm. Finger bone
Mm.
Asan ang index finger ba?
fracture daw. Ito.
Eto, yung panturo.
Mm.
Ang ganon.
Oo.
So, hindi na nga niya magagawa dahil sa daliri.
Ano na rin siya, oo.
Mm.
Ah, okay. Posible ba yun talaga na dahil lang sa daliri, eh,
Hindi siya makagrip daw eh.
Oo.
hindi na makakagawa ng mga action scene si Liza?
Pero pwede kasi dahil yung eto mahalagang finger 'to eh kasi hindi siya masyadong makakapag-grip ng tama if
Oo.
Oo.
ever may
Kapag may something.
Saka magiging uncomfortable talaga siya, lalo na kung action yung gagawin niya.
kailangang fight scene. Mm.
Oo, puro action yun.
Stunts, oo.
Saka lalong mai-stress pa, baka lalo pang ma-injure.
Diba? So tama lang talaga na umatras at wag niya nang gawin yung Darna.
Mm.
Oo, kasi kung ano, madidelay na ng husto, 'di ba? Ang tagal-tagal na nang inaabangan.
Parang 5 years in the making na nga ang Darna eh, di ba?
Kaya nga eh.
Wala ba sumpayan Darna na yan?
Nawala na. Wala na yun, ha?
Wala ba sumpayan?
Hindi ko alam.
Di
Baka nga
<laughs>
ba?
no, may jinx.
Ewan ko.
Parang may jinx eh.
Itigil na nila, di ba?
Nawala yung original director, di ba?
Mm.
Oo,
Mm.
Si
Angel.
Si Angel.
Angel.
Hindi na kaya.
Di ba nagkanda peste-peste yung likod ni Angel dyan?
Oo. Oo, dahil sa disc bulge ba yun?
Oo.
Pero okay na si Angel ngayon, sir, 'di ba?
Ewan ko dun.
Oo, hindi lang niya siguro, hindi na lang niya kaya ng extreme na
Kaya nga. So, eto ang tanong natin sa
Oo.
oo.
ating mga ka-friendship. Sino ba ang gusto nyong pumalit kay Liza bilang Darna?
Pero tutuloy pa rin yung project, sir.
Oo, di ba kasi nag-issue naman ng official statement ang ABS-CBN at ang Star Cinema na tuloy pa rin ang production ng Darna.
Tuloy pa rin.
Yun nga lang, kailangan nilang maghanap kung sino yung papalit kay Liza.
Yes, oo.
Ay, si ano?
So ikaw, Sir Jim, sino?
Si Cara Mia. Para dalawa, di ba?
Cara Mia.
<laughs> Si Barbie and ano?
Si Barbie ano?
And si ano,
O, di ba? Talaga mo na.
Eh kaso sir, eh, ano
si Mika de la
Matawa lang.
sila, GMA sila eh.
Cruz.
Charot lang, Bel.
Oo. Uy, pero maganda yun ang dalawang mukha ni Darna.
Oo, di ba? Siya yung monster.
Oo.
Yun lang.
Pero may gano'n na Darna, di ba? May version na gano'n.
Kuba? Ay, kailangan niya. Hindi ko ba?
Oo, di ba?
Darna at ang babaeng Kuba?
Oo, yun.
Ay, babaeng halimaw?
Ikaw, Mystery Girl, sinong gusto mo?
Ako, ano pa rin, Angel Locsin na lang.
Ah, balik Angel
Angel Locsin.
Oo, 'di ba parang nakikita natin siya ngayon sa General's Daughter, eh, okay naman siya na parang kaya na niya ulit na ano.
tayo. Kaya niya na ulit.
Di ba,
Ang magiging ano lang niya siguro magpapayat kasi medyo Hindi naman,
di ba parang siyang Lola, Bel? Matrona ng Angel.
Grabe naman, hindi naman.
Di ba matrona ng Angel?
hindi naman, sir.
Hindi oh.
Matrona ng Darna?
Siguro pag nag-ano siya, nagpapayat siya.
Di ba 40s na siya?
Hindi,
Di pa?
Wala pa.
ay wala pa, sir, 30s pa lang.
Ah, wala pa ba? O sige, ilan taon?
Kasi edad niya si ano, sir, eh, si Angelica Panganiban eh.
Wait.
40s na yata siya.
Hindi.
Late 30?
Mga late 30s siguro.
Late 30s na.
39?
Parang,
Wala pa, sir. Wala pa siya 30.
baka wala. O, sige, Google natin lahat yan.
Ah, sige. Anyway, oh, sige.
O,
Oo.
Ah.
so sino si Angel Locsin sa'yo? So balik Angel tayo.
Oo, kasi ano, parang siya lang makakagawa ng ginagawa ng mga action.
Kaya lang Mystery Girl, ang problema dyan, hindi niya na nga kaya yung mga harness-harness eh, yung mga lipad-lipad.
Oo. Durog na yung mga buto niya.
Kasi sa The General's Daughter, parang habulan.
Oh, sir, 33 years old pa lang siya.
Mm.
Ah, 33 pa lang.
Oo.
Si Melvin, Melvin, ikaw, sino gusto mo? Wag na sila Ate V, ah. Wag na yun.
Oo, eh, yun ang aanuhin ko eh.
Ay oo, wala na, paso na yan si nanay.
Nora! <laughs>
Hindi, hindi sana sa akin, gusto ko rin sana si Angel.
Si Angel din
Mm.
Oo, pero kailangan magpa-sexy siya
sa'yo.
Ay.
para may
Mm.
Grabe kayo kay Angel, ah.
dating.
Sexy pa rin naman si Angel. Voluptuous nga yun, di ba?
O kaya si ano, tawag
Mm.
Hindi, isa lang, isa lang.
dito.
So, Angel ka na.
Sana bumalik kasi wala na nga si ano, wala.
Oh, okay, wala nang atrasan. Angel ka na. Si Pao.
Yan. Sinabi mo sa akin kanina.
Si
Mm.
Rufa Mae.
<laughs> Hindi, ikaw yung nagsabi.
Rufa May Quinto?
Ito?
Si Rufa Mae o kaya si ano, Angel Locsin.
Ah.
Ay.
Rufa May Quinto talaga?
Akala ko ba si, ano?
Para nakakatawa din.
Ah, para funny.
Ah, comedy!
Ah, <laughs> para comedy.
Para iba naman yung ano.
Comedy ang Darna. <laughs> So siguro malaki rin bato na ilululo ni Rufa Mae.
Hindi na to, baka hindi na to maging Darna. Remake na to ng Super B.
Oo.
Oo.
Hindi, ang panlaban lang naman kasi ni Rufa Mae yung kanyang dibdib, di ba?
Mm.
Oo, palaki yan ng dibdib.
So yun, pwede. Baka yun na lumulo ng bato.
<laughs>
<laughs> Ikaw, ano?
Ikaw na, Lynn.
Ikaw na, Lynn.
Lijan mo. Ah, si yan na muna.
Ang dami ko pong nakikita online si Queen P, Pia Wurtzbach.
Si Pia Wurtzbach.
Ah.
Oo,
Ah, pero
Parang bagay.
pwede naman.
ano ha, may reservation ako kay Pia. Sa mga, ah, sige, sige na, Lynn.
O, sandali. Patapusin muna natin siya, Mr. Masyado ka mainit eh.
Okay,
Sige na,
Sinalin
sige.
Lynn.
muna.
Hindi, ang dami ko po kasi nakikita na parang fan posters,
Mm.
Oo.
fan-made na ano, parang bagay naman po.
Uy, nakita ko rin yun, ano, ang sexy nung ginawang artwork kay Pia.
No? Mm. Parang maganda yung look niya for Darna.
Parang bagay.
Uy, pero sobrang naka-hello naman yung ano niya, yung dibdib dun.
Dibdib.
Parang ano, hindi masyadong, baka questionin ng MTRCB yung gano'n.
Oo. Eh, may question din ako sa ano, hindi siya gaano pang, ito ah, sa mga ano bashers ah, hindi pa siya ganun kahasang mag-umarte eh.
Bakit? Mm. Ayun.
Ah, so acting ang ano mo, reklamo mo kay Pia.
Oo. Oo. Okay lang yung katawan, walang problema doon eh.
Oo, bongga yun.
Diyos ko, as in.
So, pwede naman siyang mag, ano, mag-workshop.
Workshop. Pero baka medyo matagal.
Oo, lalo, matatagalan lalo yung movie.
Matataga, grabe naman kayo kay Pia.
Hindi naman, syempre, hindi naman basta-basta workshop lang.
Hindi, alam mo kasi yung Darna, parang wala rin naman masyadong acting sa Darna eh.
Oo. Lipad-lipad lang yun.
Basta action, di ba?
Oo,
Mm.
At magaling kang sumigaw ng Darna.
suntok-suntukan.
Diba? Tsaka magaling kang lumulon
Oo. Mm.
Ng
Darna,
ng
bato.
Philippines.
bato.
Diba yung Darna, Philippines?
Oo, diba?
<laughs>
Oo,
Ulit, ulit.
Pwede yun.
sanay siya.
Sige nga, Sir.
Darna, Philippines!
Bongga, no? <laughs>
Ikaw ano, Dijan?
Ako siyempre ano,
Sino dyan?
Ah, bias ka naman eh.
maraming ano dito eh.
Alam ko na kung sino pipiliin mo.
Oh, sige, sige.
<laughs> Gusto ko si Yassi
Yassi
O sabi na nga ba si Yasi na
Pressman.
Pressman.
Kasi siyempre
naman eh. Lagi na lang.
Bakit?
napapanood na natin sa Ang Probinsyano na medyo parang carry naman niya yung mga action looks, di ba?
Nag-a-action din ba siya sa Probinsyano?
May mapahawak-hawak na siya ng baril dun
Ah.
Kasama na siya sa ano, sir?
eh. <laughs> Sumasama siya sa
Kasama na siya sa mga
Sa Vendetta.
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 <laughs> Ayun.
So, pwede rin naman kasi sexy rin naman si Yassi, di ba?
Mm.
Makinis.
Saka magaling 'to umarte.
Magaling ba?
Makinis ang, tsaka maputi ang kilikili kapag lumipad
Ay,
Ay naku, oo.
siya, oh.
kaya lang, ang ano ko sa kanya yung height niya. Ewan, ay, sorry sa mga hindi ganong katangkaran ah.
Mm.
Oo. Ah, so dapat matangkad ba ang Nalin?
<laughs>
May problema ba tayo kay Nalin?
Hindi, hindi. Bilang isang ano, Darna.
Hmm.
Kailangan ba talaga matangkad?
Medyo parang imposing yung dating.
Hindi, okay lang dapat yun. Maliit.
Sa akin, oo. Tama lang yung average, ano.
Pinay naman eh.
Kasi kung matangkad ka, parang hindi na masyadong, ano, Pilipina yung, ano, yung dating.
Dik
Kaya nga, di ba, merong mga gumawa rin ng artworks kay Nadine Lustre.
Mm.
Parang siya yung gusto nilang gumanap na bagong Darna kasi Pinay na Pinay yung beauty.
Mm.
Kayumanggi ang kulay, tapos magaling rin naman ang umarte. At saka nabasa ko yung, ano, yung tweet ni Lea Salonga.
Mm.
Di ba parang si Nadine Lustre ba? Ay hindi, Kayumanggi yung gusto niya.
Hindi, parang gusto niya kayumanggi,
Ana,
Oo.
mm.
ano.
Morena naman daw.
Although pasok doon si Pia.
Mm.
Kung ano, di ba?
May pagkamarena ba si...
Oo, si Pia.
Oo nga, sa bagay.
Mm.
Tapos sabi ni Lea Salonga, gusto niya yung hindi pa masyadong sikat.
Oh.
Mm.
Oo, para daw mas mabigyan ng importansya yung kwento ng bagong Darna.
Siguro ang magandang gawin diyan, magpa-casting call na lang yung Star Cinema.
Oo, actually.
Yung ginagawa nila sa abroad din.
Nagpapa-audition na sila ngayon.
Pa-audition talaga.
Pero since ano, 'di ba? Pwede naman kumuha sa GMA ang ng ano, 'di ba?
Mm.
Bet ko rin si Jennylyn Mercado.
Pwede. Ah, talaga? Kahit nanay na siya.
Mm.
Mm.
Eh, iba tingin mo naman ang katawan
Pwede rin,
Na, Mami
niya, 'di ba?
oo.
Darna, gano'n, no? Oo.
Di ba yung katawan niya, saka magaling naman siya umarte.
Pwede rin naman. At saka nag-a-action din si Jen.
Hmm.
Mm.
Diba? Uy, pwede rin naman.
Oo, 'di ba?
Nahihiram naman ng Star Cinema si Jennylyn eh, diba?
Mm.
Uy, ang isa pang ano, nakita kong artwork na maganda, si Maja Salvador.
Aba?
Na naka-Darna rin siya. Diba? Tapos hataw-hataw, sumasayaw na Darna. Pwede yun.
Hindi ko siya bet.
Ayaw mo rin sa kanya? Ang dami mong ayaw, Mystery Girl.
<laughs>
Nakakairita ka na. <laughs> Hindi, so ano, mayroon tayong poll, di ba? Jam?
Oo, may poll tayo.
May poll tayo sa aming, ano, sa aming social media accounts.
Sa aming Punta kayo sa Twitter ng Bandera, nandun yan and
Oo. Sino-sino yung mga pagpipilian nila dyan sa ating botohan?
ayan, nasabi na natin, nandyan si Yassi Pressman, si Maja Salvador, si
Yassi Pressman. Maha.
Yeah.
Nadine.
Nadine Lustre, Pia Wurtzbach, and
Nadine Lustre, si Pia Wurtzbach, and sino yung panlima? Jennylyn Mercado.
yon si
Si Angel hindi kasali?
Si Angel kasi hindi na natin siya sinama kasi nga
Jenny. Oo.
Ba't di niyo sinama?
yun nga eh, unang-una pa lang siya na
Dapat sinama niyo.
Oo.
yung first choice kaso nga lang talaga nag-opt out na siya. So parang nasa isip natin hindi na
Hindi, malay mo
Hindi, Mystery Girl, kung gusto
pwede.
i-reconsider.
mong isama si Angel, gumawa ka na lang sarili mong poll.
Malay mo i-reconsider ni Angel, nag-decide siya, ay, di ba?
Sa bagay, o sige, dagdag natin.
Pwede rin. Pero kung i-reconsider niya, eh, pwedeng pasok na pasok.
Pero malay mo nga, ano, sa hulit-huli, oo, sa hinaba-haba ng prosesyon.
Siya pa rin. Ng prosesyon.
Balik pa rin.
Kay Angel pa rin pala babagsak ang Darna.
Oo.
Oh, that's destiny.
Oo.
Kapag sa kanya pa rin binigay ang Darna.
Bagay, ang last say naman, nasa Star Cinema pa rin.
Mm.
Correct. Sila pa rin ang magdedesisyon para dyan.
Oh.
Well, anyway, ang importante dyan, tuloy pa rin ang production ng Darna.
Mm.
Oo.
At hindi ito masishell tulad ng ibang pelikula ng na ginawa ng Star Cinema.
Sige lang, pero parang hindi ako pamilyar dun sa negotiation na yan eh.
Mm.
Oo eh.
Well, kayo mga ka-friendship, sino ba ang talagang gusto nyong pumalit kay Liza Soberano bilang Darna?
Baka magkamali ako ng info sa'yo, mahirap na. Pasensya ka na ha.
Oo. Sagot na kayo dun sa aming sa aming
Pero ang alam ko, nakapakete
Oo.
poll.
yata yan.
Okay?
Pwede nyo rin i-comment dyan sa video na to.
Nakapackage na yata yan. Tapos may binigay
Sa may comment section.
Correct. At babasahin namin yan. As usual, pag pauwi na po kami mamaya.
Mm. Oo.
Okay? Okay, hanggang dyan na lang po.
<laughs>
<laughs> Hanggang dyan na lang po at kami magbababay na hanggang sa muling episode ng Tropang Bandera Zone!
Tropang Bandera Zone!
Bye!
Bye!
Bye! Thanks,